Sa flood control, wala rin ako maalala. Uh, alam, sign of the times kasi tama, tam, tama lang itong paksaan natin dahil, ayan, baha na naman, sunod-sunod yung mga bagyo. At may mga namatay pa tayong mga kababayan bukod doon sa napakalaking perwisyo na bilyong piso na naman yung uh, sa, sa damage, ano, yung perwisyo ng, ng baha.
Mhm. Mhm.
So kaya na kami nagkaroon ng interest ng aking mga staff kasi tuloy-tuloy yung pagre-review namin ng, uh, ng national budget, paghahanda nga para sa budget deliberation para sa twenty twenty-six.
Mhm.
Ito isang nakita namin na balikan nga natin kung nakailang taon na tayo. Nasundan namin yung flow, yung uh, yung pattern, ano. Nagsimula tayo twenty eleven kasi kung fifteen years nag-uusapan.
Mhm.
twenty eleven nasa mga eleven billion, ten billion, akit siya ng thirty billion, forty billion, sixty billion.
Mhm.
Nagsimula itong naging uh, nine uh, digits, nine figures noong twenty eighteen.
Mhm.
Uh, pumalo na siya na mahigit isang daang billion. Ang pinaka-ultimo na nitong pagdating na ng uh, twenty eighteen, uh, tumaas na at yung twenty twenty-three, twenty twenty-four, twenty twenty-five, yun talaga, nasa mga three hundred plus na eh, billion.
Mhm.
So itong three hundred forty-six billion, itong sa twenty twenty-five, alam ko maraming nakapisaro rito, hindi nire-release sa Malacanang.
Mhm.
Kasi nga, karamihan dito, marami rito, insertions.
Mhm.
Yung, uh, yung napasama sa mga insertions na wala namang pag-aaral na ginawa, walang pagkukonsulta sa D P W H. By the way, uh, Sec, ang pinag-uusapan lang natin dito yung flood management program ng D P W H.
Correct. Oo.
Kasi sa national budget natin, bukod pa yung nakalaan sa M M D A, nakabukod yon.
Mhm. Mhm.
Billion din yon. So hindi pa natin kinukwenta yon. Kung ganyan kalaki na yung nagugol, uh, ano na yung nangyari sa nakaraang uh, labinlimang taon? Ano yung progress? Ano yung mga pinaglaanan natin ng pondo? Ano yung pinagawa natin? Ano yung mga uh, flood uh, control uh, management of uh, management program na naka, nakalatag?
Mhm.
At kung ito'y hindi effective uh, sa, sa polisiya, baka dapat pag-aralan natin at i-review natin kung ano yung mga mali at uh, itama natin. Sa accountability, eh, hanapin natin kung paano nagastos para hanapin natin kung sino yung kumahanap pa natin, no?
Halimbawa ho, ah, mhm.
Sino nang kontrata rito, sino yung nagpa, nag-insert uh, dito, sino yung responsable.